Hello mga kapalengke, welcome po ulit sa ating asking price update recap ng mga sariwang gulay dito sa ating Cabanatuan City Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Ngayong araw po ng Huwebes, October 23. Ang ating pong pagre-recap ay ina-upload natin tuwing umaga po, alas 6 ng umaga. Para po pag pumunta kayo dito, meron po kayong basehan kung magkano ang presyo kahapon ng mga gulay dito. At least hindi po nagkakalayo yon. Kaya samahan niyo po mag-recap ng mga gulay dito sa ating baksakan.
Ate Nene, ayun o. Ata, Marcel!
Yan, okra yung sigarilyas. Okra. <coughs> Maganda Kuya Dante yan. Mami, miss.
10, 11, 11 po.
Hindi kasama to sa inyo to eh. 9 siyam lang yan?
9 siyam po.
Oh, hoy!
Wala na presyo ang sitaw.
Si Utoy po kukuha niyan.
Kailan kukunin ni Utoy?
Mamaya po, pangarga ng mall yan.
Sige, tawag.
Ano ba hinahanap mo?
May tira nga. Tatlo.
Vlog niyo po yung public defense. Kailangan magulog na ng 7-3.
Kita ng permit eh. No? Saka hindi, lahat naman din dyan. Ay, bawang po ayun sa gilid.
Eh, magkano sa ganito, te?
550.
Ano, bawang na 5.5.
May okra ba si Oma? Tinanghali rin ba?
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka latest asking price update recap ng mga presyo o turing ng mga gulay dito sa ating baksakan. Medyo angat pa rin po yung ating siling panigang, kalamansi.
Ilan? Tatlong kalabasa.
Pero yung mga ibang gulay po, mga upo katulad niyan, medyo mababa po. Tandaan niyo po yung ating recap. Ito yung presyo ng mga gulay nung unang araw. Kunyari kahapon, yan kahapon. Para po pag pumunta kayo kinabukasan dito, meron po tayong basehan ng mga asking price. See you po again tomorrow for my next recap. Bye-bye. God bless us all po.